M V P Luka Doncic napagod sa kakabuhat dito sa team ng L A Lakers. Binasic nga lang sila neto nila Jimmy Butler at Stephen Curry. Scary play pa ang ginawa dito ni Marcus Smart kay Steph. At Draymond Green at Vando abay nagkainitan na naman. Opening night in the N B A, the long wait is over. The N B A is back. Los Angeles Lakers versus Golden State Warriors. First game of the season nila, start na agad tayo. First quarter, Luka Doncic abay quick five points nga ang ginawa dito at magandang kanyang start sa laban. Pero Jimmy Butler and Stephen Curry ang tumatapat sa kanya. Kaya naman ang Warriors ang may early lead dito nga sa laban natin. Ganyan nga ang nangyari hanggang sa first timeout natin, twelve to eleven ang lamang dito ng Golden State. Matapos ng ating timeout, abay grabing depensa ang pinatikim ng Warriors dito nga sa Lakers players. Inulan nga talaga sila ng turnover, biglang angat sila twenty-two to fourteen sa laban. Si Draymond Green nasa bench na lang na technical foul pa nga. At talagang nahirapan nga ang team ng Los Angeles Lakers sa tindi ng depensa nitong Golden State Warriors at nag-reflect nga yan sa ating first quarter score kung saan lamang dito ang Golden State twenty-eight to twenty-two. Second quarter natin, three-pointer agad ang pang-umpisa ni Gabe Vincent. Pero ang Warriors, sabay team effort na ginagawa dito kaya naman nananatiling ang kalamangan sa kanila. Si Draymond at Vanderbilt abay nagkainitan na naman dito pero si Vando nga lang ang nabigyan ng technical. And then sa pagbabalik ni Doncic, inatake niya agad itong si Steph sa depensa. Easy two points. Sa talagang grabe ang intensity ng laban natin. Parang playoffs na nga daw ang laban, sabi ng mga game announcer. Tapos si Marcus Smart nakapick up ng flagrant foul dahil nga sa ginawa kay Stephen Curry, scary play. At bumawi siya nitong si Steph ng kanyang three-pointer, sampu na lamang ng Golden State. Pero sa final minutes nga natin in the second quarter, biglang nag-take over mode itong si Luka Doncic, pang M V P ang performance dito nga sa final minutes. Kaya naman ang ten-point lead nitong Golden State Warriors nabura. Lumamang pa nga sila pero at the end fifty-five to fifty-four, one point lead para sa Golden State. At sa start ng ating third quarter, Luka Doncic tuloy lang sa takeover para sa Lakers kaso walang katulong. Samantalang ang Warriors, lahat sila'y gumagawa. Kaya naman biglang angat by double digit sa start ng ating third quarter, timeout dyan si Coach Redick. Pero sa pagbabalik nga natin sa timeout, abay hindi nga yan nag-slow down para nga sa Golden State Warriors kung saan nananatili silang may fourteen point lead with five minutes left in the third quarter. Too easy para nga sa kanila ang Lakers defense, and on the other end naman abay si Luka Doncic lang ang gumagawa sa opensa. At parang nasasayang na ang effort dito ng M V P Luka Doncic nang dahil umabot na nga siya sa thirty-five points in just three quarters. Pero wala ang depensa ang team ng L A Lakers. Too easy, binibasic lang ng Warriors pagdating nga sa opensa. Kaya naman after three quarters, nananatiling may double digit lead sila. ninety to seventy-nine ang score natin.
At dito sa ating fourth quarter, nang ilabas itong si Luka Doncic, abay dito na nga nagka-problema lalo ang team ng Lakers kung saan itong si Jimmy Butler at Buddy Hield nagtulungan nga sa pag-take over at pagpapalaki ng kalamangan. Tuwang-tuwa itong si Stephen Curry habang siya'y nanonood sa bench. sixteen point lead na yan, one hundred to eighty-four sa first timeout with seven minutes left. Kaya naman agaran ding binalik na ni Coach Redick si Luka Doncic at pagkabalik niya, four points agad ang inambag. At si Coach Kerr naman ngayon ang nangamba ng dahil sa pagte-take over ni Luka, siya naman ang napa-timeout. At sa pagbalik natin sa timeout, abay nabuhay na rin ang mga teammates neto ni Luka Doncic, Ayton at Austin Reaves, abay tumulong na nga rin para gawing six point game na lamang ang kanilang hinahabol, one oh five to ninety-nine. Napa-timeout muli tuloy itong si Coach Kerr. Pero kahit nga may run na ginawa ang Lakers para dumikit, abay itong team ng Golden State Warriors just took care of business dito sa final minutes natin. At kahit nga may forty plus points itong si Luka Doncic this game, abay sila nga ang nagwagi sa first game nila of the season.